Sa tuwing bibili ka ng ulam sa palengke, gaano ka kapihikan?
Pipili ka ba na mas mura pero halatang luma at masangsang na?
O pipiliin mo tong medyo mahal pero sariwa, maganda at higit sa lahat, galing sa pinagkakatiwalaan mong tindero? Uy, penging discount ha. Alam mo, pwede ka naman makatipid kung pipiliin ng mas mura. Pero baka masayang lang eh, at baka ikasakit pa ng tiyan ng iyong pamilya.
Gaya ng pamimili sa palengke, ganun din ang pagboto. Maging pihikan at metikuloso tayo.
Hindi dahil popular o palaging nakikita ay siya ng tama.
Ang matalinong pagboto ay ang pagpili ng kandidatong may malinis na track record, may tunay na hangarin maglingkod at kaya magbigay ng sariwang pagbabago.
Hindi panandaliang solusyon, kundi pangmatagalang benepisyo.
Dahil gaya ng ating kinakain, maaaring maging laman tiyan ang inaalok nila ngayon, lalo na't eleksyon. Ngunit lason pala sa lipunan kapag nakaupo na sa posisyon.
Kaya naman, munting paalala, habang papalapit na ang eleksyon,
Bantayan ang boto
para sa pagbabago.